Bakit nga ba lihim na karunungan? Maraming mga sikreto dito sa pinapasok nating spiritual na pag-aaral dahil nga tinatawag itong occult, na ibig sabihin nga ay nakatago. Tapos yung esoteric naman ay isang nasa loob ng bilog, pero kung nasa loob ng bilog, ibig sabihin nakatago nga sa loob. May mga bagay na hindi talaga pwedeng sabihin sa publiko at kahit sabihin sa publiko ay hindi talaga maiintindihan ng publiko. Karamihan kasi ng mga tao ay hindi naman handa para sa ganitong kaalaman. Kaya nga dinadaan yung mga tinatawag na symbols na maraming ipinapaloob na kaalaman dyan, pero ang makakabasa lang niyan ay ang mga nakakabukas ng third eye nila. Maraming mga iba-ibang sikretong organisasyon at sikretong mga tao, mga individual din, na para nga magawa nila ang kanilang mga ginagawa na kapangyarihan ay kailangan silang manahimik. Matuto sila na magtago ng mga sikreto. Katulad lang din sa mga tinatawag nating mga negosyo na may tinatawag na trade secret. May mga sikreto sila tungkol sa mga negosyo nila, mga recipe o di kaya mga pamamaraan kung paano gawin ang isang produkto o serbisyo na hindi nila pwedeng ipagpakalat dahil nga kapag ipinakalat nila yon ay mabibisto sila at hindi na nila magagawa ng maayos ang kanilang negosyo or kabuhayan. Kasama na din dito sa larangan ng spiritual, may mga bagay na hindi talaga natin pwedeng isambulat dahil mawawalan ito ng bisa. Isa na nga yung tinatawag na mga orasyon. Maraming tao ay nagpapakalat ng mga orasyon na libre lang na sinasabog or sinasambulat sa buong social media. At masasabi ko nga, kapatid, na hindi sana ganyan ang gagawin dahil nga ay lalabnaw ang kapangyarihan ng orasyon niya na hindi pinahalagahan, tapos hindi rin gagana para sa mga tao. Maaring may gagana na orasyon para sa ilang mga tao pero hindi na ganun kalakas kumpara sa kapag tinago ito at binigay sa tamang proseso. At mas maganda nga ay hindi galing sa mga tao yung makukuha nating mga orasyon, kundi direkta sa mga spirito na makukuha nga natin sa pamamagitan ng ating third eye meditation o di kaya mga panaginip at mga visions. Ganito nga yung tinuturo ko palagi na gawin sana ng mga tao na paraan yung pagkuha ng mga kapangyarihan at kaalaman doon sa tinatawag na Akashic Records. Yung Akashic Records, yun nga yung nasa kabilang mundo na mga papel, isang buong malaking library na mas malaki pa kaysa sa Library of Alexandria na nandoon lahat ng mga kaalaman tungkol sa spiritual na kapangyarihan. At hindi lang tungkol sa spiritual na kapangyarihan, kundi lahat ng kaalaman sa kasaysayan ng buong mundo na pwede nating balikan kahit na na-erase na dito, na nasunog na dito sa mundo ng tao, ay nakarecord pa rin doon sa kabilang mundo dahil nga yung kabilang mundo ay mas malawak kaysa dito sa mundo ng tao. Kung kaya sana, bilang isang tagapag-practice ng tinatawag nating lihim na karunungan, kung seryoso ka talaga sa spiritual, ay yung pagsisikapan mo ang direktang pagtuklas nga sa mga katotohanan at hindi ka lang basta-basta maniniwala sa kung ano yung mga binabasa mo. Kahit anong libro yon na pinakaluma na na mabubuksan mo, hindi pa rin niyang sasapat kaysa doon sa direktang pagtuklas mo nga sa katotohanan. Kaya nga tinatawag na lihim na karunungan kasi may mga bagay na nakalihim talaga at hindi pwedeng mailagay sa mga libro dito sa mundo. Kaugnay din dito yung mga tinatawag na sumpa. Kung halimbawa meron kang mga ritual or yung mga magic spell o ano ba man ang tawag, incantations, na magic words. Kung meron kang mga gustong ganapin na mga magic o mga epekto dito sa mundo na spiritual ang kapangyarihan, ay may tinatawag na mga sumpa yan. Yung sumpa, yung isang bagay na hindi mo pwedeng gawin o salitain o isipin. Hindi pwedeng mangyari yung bagay na yon kasi kung mangyari yon, yun yung magsasabog o di kaya magpapapalpak doon sa ritual mo na yon. Matatanggal yung bisa, tapos hindi mo na magagamit ulit yung ganitong klaseng ritual. So halimbawa, may mga tao na may agimat or anting-anting o di kaya may mga ritual sila. Ang pinaka-basic na pwede nating tingnan yung gayuma. Kung halimbawa ay masabi mo, maisambulat mo yung gayuma doon sa mismong ginagayuma mo, ay hindi na ito gagana. Tapos may mga agimat naman na panggera na malakas ka sa lahat ng mga pakikipag-away pero hindi ka pwedeng pumasok sa ilalim ng sampayan, or ang iba naman ay hindi ka pwedeng pumunta sa mga sementeryo. So may mga tinatawag na mga sumpa, yun yung mga sikreto na kailangan mong ingatan na hindi mo magagawa kasi kung magawa mo yun ay mawawala na yung bisa doon sa kapangyarihan mo. Gayon din sa mga bagay na hindi natin pwedeng salitain. So halimbawa, meron ka ring kapangyarihan na lalakas yung swerte mo pero hindi ka pwedeng magsabi ng ganitong klase ng pagmumura. Kasi kung masabi mo yun, ay yun naman yung magbabaklas doon sa kapangyarihan ng swerte na meron ka. Tapos may gamit nga kami halimbawa yung tinatawag na habak de spiritual. Basta wala kang ginagawang masama sa kapwa mo, palagi mong dinadasalan ito. Tapos magpakabuti ka lang, hindi ka gagawa ng mga mortal na kasalanan, ay mapoprotektahan ka mula sa lahat ng iba-ibang mga spiritual na atake. Yun nga yung habak de spiritual na binebenta namin. Katulad lang din ng mga perlas, ganun din yung mga sumpa sa kanila. Mas magiging malakas yung kapangyarihan kasi natin kapag tayo ay nagsusunod sa landas ng kabanalan tapos hindi tayo gumagawa ng mga kasalanan. Kahit yung mga maliliit na mga bisyo, kung iniiwasan natin yan, ay mas mabubuo yung enerhiya natin at magiging mas mabisa ang lahat ng ginagawa natin ng mga ritual. Kaya nga ang tinatawag na holiness, yun yung kabanalan. Kasi kapag whole, whole, ibig sabihin buo, buo yung enerhiya mo para magawa mo ang lahat ng mga gusto mong mangyari ayon sa kung ano yung kagustuhan mo sa mga ritual at mga magic spell mo. Ito yung kasama sa lihim na karunungan. Ang hindi ko sinasabi nga sa inyo, kung napapansin nyo, kung ano nga yung mga orasyon at kung ano yung spesipiko na paggawa ng mga iba-ibang ritual na yan. Kasi yun nga yung hindi ko pwedeng sabihin. Kasi kung isabi ko yun sa inyo, ay nabibigay ko na rin yung kapangyarihan ko sa iba, tapos hindi ko napahalagahan, maaaring makuha yon mula sa akin. Tapos bukod doon ay kung hindi ko maibigay yon sa inyo sa tamang proseso, ay magiging malabnaw yung mga ritual na yan. Pwede rin mangyari na hindi man matanggal yung kapangyarihan ko kung maibigay ko sa mga tao, ay kung hindi handa yung tao na tatanggap doon sa orasyon na yon, ay pwede siyang magkasakit, mamatay, or masiraan ng ulo. Kaya nga hindi lang basta-basta yung lihim na karunungan. At dahil nga lihim ang karunungan na ito ay maraming tao, or siguro karamihan nga sa mga tao, lalo na yung mga tao na lumaki sa materialistic na pag-iisip tapos nakalimutan na kung ano yung mga tradisyonal at yung mahiwagang bagay sa mundo, iisipin nila na hindi naman totoo ang lihim na karunungan. At mas lalo ngang magiging lihim ang karunungan na ito dahil nga ay hindi naniniwala yung tao at hindi mag-iimbestiga yung mga tao na ito na sarado na yung utak tungkol sa mga ganitong mahiwagang bagay. Ako ay may edukasyon sa Ateneo de Manila University. Nagtapos ako ng 2015 sa AB Social Sciences. So parang paghalo siya ng sociology at anthropology. Kaya alam ko yung sinasabi ko tungkol sa materialistic, scientific, Western thinking na rational. Pero dahil nga may mga naranasan ako sa buhay ko na kababalaghan, halimbawa yung gumaling yung sakit ko sa albularyo na hindi gumagaling yung sakit ko sa doktor, doon ako mas naniwala na meron palang bagay na hindi pa naipapaliwanag ng normal or Western scientific na mga pananaw. Kung kaya mas pinalalim ko ang lahat ng mga bagay tungkol sa tradisyonal na kaalaman, lalo na dahil mula 8 years old ay nagkaroon nga ako ng mga karanasan ko sa third eye ko na nagbukas ang spiritual kong pananaw at walang ibang tao na makasabi sa akin kung ano yung nangyayari sa akin. Hindi lang naman nila masasabi na baliw ako dahil rational naman ako, congruent naman, dahil maayos naman ang isipan ko at mataas nga ang performance ko sa academics. Hindi rin nakakasagabal sa akin doon sa pagtatrabaho ko at sa pag-aaral ko kung ano yung mga nangyayari sa akin. Pero palagi lang palaisipan at nagtatanong ako sa mga tao ko sa paligid ko palagi. Yung mga pastor, pare, doktor, mga magulang ko, mga kaibigan, mga tito, tita, lahat ng mga tao sa paligid ko ay tinatanong ko pero hindi nila alam kung ano yung mga sagot dyan. Dahil nga ay ang tinatawag nating lihim na karunungan ay isang personal na paglalakbay na kailangan mong kilatisin at palalimin ang sarili mong kaalaman gamit ang ating direktang karanasan. Kaya nga, kailangan matuto tayong mag-meditate, kailangan tayo matuto sa pag-alam sa ating mga panaginip at mga simbolo na nakapaloob nito. Tapos yung mga visions pa at yung tinatawag na mga ritual, iba-ibang klaseng chanting at meditation, mga orasyon nga, mga debosyon na ulit-ulitin mo para makakuha ka nga ng mga epektong spiritual. At ang pinaka-guide nga natin dito ay ang direkta nating karanasan. Hindi tayo pwede basta-basta sumalig lang sa mga libro.
Yung mga pinapasa na libro tungkol nga sa lihim na karunungan ay mga karanasan ng mga tao na tumutuklas sa lihim na karunungan na ito, pero hindi ka makakasiguro kung tama ang nasa loob ng mga libro na yan kung hindi ka naman direktang makakatuklas para sa sarili mo. Kaya ang pinaka-importante para dito nga sa lihim na karunungan na pag-aaral ay ang pagbukas mo ng sarili mong ikatlong mata or third eye spiritual vision. Ito na nga rin yung tinatawag sa Bible at iba-iba pang mga libro na iba-iba ang mga pangalan na mga prophecy at yung mga prophetic dreams, prophetic visions, kung ano man yung mga nakikita natin na mga spiritual na bagay sa mga anghel o demonyo o di kaya mga iba-iba pang mga nilalang na hindi naman nababanggit sa mga libro na tinatawag nating mga major religious scriptures katulad ng Bible, Torah, Quran, Bodhipada, Bhagavad Gita. Maraming mga bagay kasi na hindi naman sinusulat at nasusulat, at kung mayroon man nakasulat ay hindi naman masyado sikat ang mga yan. Meron ding ilan na mga sasabihin natin na Gnostic Gospel or iba pa na mga Necronomicon, iba-ibang mga esoteric na literatura mula sa iba-ibang philosophy, grupo, religions. Pwede nating aralin ang mga yan, pero alam nyo, wala namang kwenta ang impormasyon na yan kung hindi kayo direkta makakatuklas sa sarili nyong karanasan. At ang susi talaga dyan ay ang meditation at kabanalan na hindi naman masyadong mabilis. Depende sa kung ano nga yung nangyayari sa'yo, kasi halimbawa kung may sumpa ka sa spiritual mo pananaw, matagal talaga. Pero katulad ko, kung halimbawa bukas na kayo tapos nabigyan kayo ng biyaya na ganyan, mabilis lang kayo makakatuklas doon sa mga spiritual na katotohanan, lalo na yung kaugnay sa sarili nyong buhay at kung saan ba kayo galing, kung ano yung mga past lives ninyo, tapos saan kayo papunta. Tapos ang pinaka-importante, kung ano yung mission mo dito sa mundo bago ka mamatay. Yan ang iba-ibang mga bagay na matutuklasan natin sa lihim na karunungan at hindi natin kailangan lumayo para mga tuklasan nga natin ito. Hindi nyo na kailangan pumunta sa maraming iba-ibang kulto at grupo para lang matuklasan ninyo kung paano nga buksan ang third eye. Meron akong binibigay nga na for free na third eye meditation session kada Sabado ng umaga, mga 10 a.m. banda, or pwede mong gamitin yung replay na ito anytime you want. 15 minutes lang siya. Tapos, meron akong free third eye meditation video course na may kasamang PDF kung gusto nyo magbasa. Panoorin nyo yon, sundin nyo yon, at patuloy lang kayo sa kabanalan para makakuha kayo ng resulta na mas matuklasan nyo nga kung ano yung lihim na karunungan para sa kabutihan ninyo, na malaman nyo kung sino kayo, saan kayo galing at saan kayo papunta. Maraming sikreto sa ating mundo na kailangan lang natin malaman sa pamamagitan ng ating pagtuklas sa ating sarili. Ito yung tinatawag nga na kasabihan na Nosce te ipsum. Know thyself. May karugtong nga yan, hindi lang know thyself or yung kilalanin ang sarili mo. Know thyself and you shall know the universe and its gods. Kilalanin mo ang sarili mo at malalaman mo ang buong kalawakan at ang mga Diyos nito. So may isang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat.
Tapos maraming mga tinatawag na maliit na Diyos, pero yun yung mga tinatawag nga ng mga engkanto o mga anghel. Pero huwag kayong basta-basta maniwala kung hindi naman kayo makakaranas para sa sarili ninyo. Marami akong iba-ibang mga spiritual na gabay tungkol nga sa lihim na karunungan at isa na rin dito yung gabay nga sa panaginip course na meron akong video course at PDF. Pwede talaga tayong sumisid sa ating mga panaginip para malaman kung ano ang kalaliman ng ating kaisipan at kalawakan. Lahat ng katotohanan na kailangan nating matuklasan ay nasa loob natin. Kailangan lang natin magawa ang mga proseso para mabuksan natin ang ating spiritual na pananaw at malaman yung mga katotohanan na nasa sarili nating spirito. Maraming mga sikreto sa ating mundo na maaaring makita lang natin sa paligid natin na parang ito lang ba yung mundo, pero nasa ilalim ng lahat ng mga bagay ay merong spirito na naghihintay para matuklasan natin na magbibigay nga sa atin ng kaliwanagan ng katotohanan. May mga bagay na maisasabi ako dito na lantad na karunungan para sa lahat. So, ibig sabihin ng lantad ay binabahagi lang sa lahat ng mga tao. Pero para malaman mo kung ano yung lihim na karunungan, ay kailangan mo matuklasan kung ano ang lihim ng sarili mo. Nandito ang libro na kailangan nating basahin. Hindi Bible, hindi Quran, hindi Torah, hindi Dhammapada, hindi Bhagavad Gita, hindi kahit anong sacred scripture, kundi ang sarili nating sacred scripture. Bakit sa tingin nyo si Hesukristo ay tinawag na Word made flesh? Ang salita na ginawang laman. So may mga salita ang Diyos mula sa kalawakan, sinalita niya yung mga vibration at frequency na yon para mabuo ang realidad na meron tayo. Yung lihim na yon na karunungan ay malalaman natin sa pamamagitan ng pagkinig at pagtingin gamit ng ating direktang spiritual na mga pandama. At doon natin mababasa kung ano ang totoong lihim na karunungan at kung ano man ang pwede nating isulat sa ating mga kamay o sa pag-type sa computer. Halimbawa, meron akong mga libro tungkol sa mga karanasan ko na pinagdaanan ko. Wala ring kwenta yon kung magbabasa ka lang kung hindi ka naman daranas ng sarili mong mga lihim na karunungan. Kasi kahit anong ibahagi ko dito, kung maniwala lang kayo pero hindi kayo willing na dumaan doon sa proseso ng kabanalan at pag-meditate para nga malaman nyo sa sarili nyo kung ano yung sinasabi ko, wala ring kwenta. Kaya kung ready ka na sa lihim na karunungan, ay maghanda ka para magsikap na buklatin mo at buksan ang lihim ng sarili mo. So mag-meditate tayo, magdasal, magpatuloy sa kabanalan, sundin niyo yung mga gabay ko sa spiritual para matuklasan ang lihim na karunungan. Salamat kapatid at God bless.